Sa mga hindi pa nakakaalam, matagal nang sinabi ni Alden Richards ang estado ng relasyon nila ni Kathryn Bernardo at hindi ito tataas pa sa isang magkarelasyon dahil ang tingin lamang ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo ay isang baby sister. Nasabi na ni Alden ito sa simula pa lamang ng Hello Love Goodbye. Kung makikita nyo ang mga nagkalat na video na si Kathryn Bernardo pa mismo ang nagsabi na napaka-mature daw kasi ni Alden Richards at isa pa itong gamer. Kaya talagang malabo at wag na dapat isipin ng buong AlDub Nation at ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na meron pang maaaring mangyari na pag-iibigan si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Dahil talagang magkapatid lang ang turingan nito. Kung magpapakilig silang dalawa ay dapat isipin ng AlDub Nation na para lamang ito sa pelikula. Dapat din kasi na mag-matured na ang buong AlDub Nation. Kung si Maine Mendoza at Alden Richards nga ay nag-matured na at pumapayag na si Maine Mendoza na ipares si Alden Richards sa ibang mga babae. At syempre, ganun din si Alden Richards. Kayang-kaya niya na kahit hindi pa sila magkasama sa isang network. Yan talaga ang maturity na nangyayari ngayon kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya dapat maunawaan ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na talagang sobrang loyal ng AlDub Nation pagdating sa AlDub. Kaya dapat ay mag-matured na din tayo. At kung papakilig man si Alden Richards at Kathryn Bernardo, ay ito ay para sa pelikula lamang. Yan na ang sinasabi ni Alden Richards dati pa lamang. Ayon kay Clarissa, California, Christine Serrano ng U S A, binabaliktad ang pangyayari. Si Maine Faulkerson at Alden Richards Faulkerson Junior ang tunay na mag-asawa. Kahit anong gawin ninyo, katrabaho lang, kapatid, kaibigan, AlDub lang talaga. Tamang-tama nga ang pagbabaliktad nila ng istorya pagdating sa pag-iibigan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay sinasabi nila na napalitan na daw ni Kathryn Bernardo. Gaya nga ng nasabi ko ng una, ang pagsuporta ng buo AlDub Nation ay nananatili lamang kay Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit kung hindi naman gagawa ng pelikula pa si Maine Mendoza at Alden Richards, dapat din nating suportahan si Alden Richards at si Maine Mendoza kahit magkaiba pa ito ng proyekto dahil sa bandang huli, mawawala ang hype nila at lalong-lalo pang hindi matutuloy kung ano man ang proyekto na gagawin nila. Ngayon pa kayang napakalaki na ng Claymore sa gagawin nilang pagtatambal pagkatapos ng movie nila ni Kathryn Bernardo. Siguradong napakalaking movie nito. At ngayon pa naman na ang T V five ay naghahabol sa network katulad ng G M A at A B S C B N. Malamang talaga ay pumayag ito na gawa ng movie si Maine Mendoza. Ang magtatambal dito ang Myriad ni Alden Richards, ang G M A Films, at ito na ang kauna-unahang pelikula na gagawin ng T V five ay ang pelikula na gagawin kasama si Maine Mendoza. Tiyak napaka-blockbuster nito dahil sa ngayon ay napakatindi ng G M A ngayon dahil nasa kanila na rin ang Showtime. Ang A B S C B N ay wala na. Kung mapapansin nyo, hindi na sinolo ito ng Star Cinema dahil alam natin na pabagsak na ang A B S C B N at kinakailangan na nila ito ng G M A. Kung dati ay tinataboy nila ang G M A, ngayon ay nabaliktad na ang panahon. Ang G M A na ngayon ang naghahari at dahil ito kay Alden Richards at Maine Mendoza. Ayon naman kay Christy Asilo, tama yung nagsasabi ng Kat and Alden, walang katotohanan na sila. Kasal si Alden at Maine. Ang totoo dahil dalawa ang wedding invitation. Kawawa, Alden, tira-tirahan ka lang mapupunta. Saktong-sakto yan. Dahil kung sisirain man si Alden Richards ay sisirain din nito si Maine Mendoza at ang kanilang tunay na relasyon. Ito ay ang mga nagpapakalat na kasal na daw si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ngayon, pinaniniwalaan nila ang mismong kasinungalingan nila na sinasabi nilang kasal si Kathryn at Alden. Tapos aasarin nila si Alden na tira-tira lamang ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo. Talagang napakagaling na gumawa ng istorya ang mga bashers nila. Biruin mo, gagawa sila ng kwento at sila rin ang babatikos dito. Yan talaga ang style ng mga nagpapabagsak kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi lang ito nangyayari ngayon, ngunit dati na ito.
Ito ang style ng mga pagsira kay Maine Mendoza at Alden Richards noong kasagsagan pa ng AlDub. Kung matatandaan nyo, si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang isang natatanging love team ng G M A seven at kung ikukumpara ito sa love team ng A B S C B N na may mahigit sa sampung love team at merong apat na main love team. Katulad ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, ang LizQuen, ang Kim Chiu at Xian Lim. Merong pang Pastillas, ang Jadine ni James Reid at Nadine at iba pang mga love team. Tapos tinatalo lang sila ni Maine Mendoza at Alden Richards na ang love team ay nagsimula pa sa hindi nila tunay na kapangalan, katulad ni Maine Mendoza na hindi pa siya kilala bilang Maine Mendoza at isa pang Yaya Dub. Kaya talagang ang mga propaganda ng mga bashers nila ipilit sinisira si Maine Mendoza noon. Kung matatandaan nyo, lahat na lang ang kilos ni Maine Mendoza noon ay talagang nakamonitor sa kanila. Katulad ng pagdidisguise ni Maine Mendoza na ang talagang hangarin ni Maine Mendoza ay para hindi siya makilala at hindi pagkaguluhan. Ngunit minasama ito na napakayabang daw ni Maine Mendoza. Kaya talagang alam na alam mo ang mga propaganda na pinakakalat ng mga bashers nila at ito ay nagtutuloy-tuloy pa rin ngayon. Kaya dapat mag-ingat ang buong AlDub Nation sa mga ganitong pakulo ng mga bashers.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!